Mga kaagoy! Ipapakilala ko pala tong bago kong alaga na si Kelsey. Bali ngayong araw pala siya bininyagan. Matagal na rin to nasa akin. Bali ngayon ko lang i-reveal. Ito sana gagamitin natin sa Boss Iron Man. Kaso hindi tayo nakapag-entry dahil kulang sa budget. Agoy! Ngayong araw nga ipapakilala ko ang bago kong motor. Bali Botch rin pala ang aking binili. Nasa 500cc pala ito. Matagal ko na rin plan na ipabless ito sa Manaoag. At ito na nga yung perfect time para ipabless ito. Bali ang pangalan pala ng alaga ko ay si Kelsey. At syempre bago pala tayo alis, isusot muna natin yung mga safety gears natin. Tulad ng gloves, jacket, at syempre spider helmet. Pumunta muna pala ako ng BDO dahil wala pala tayong cash. Mga 1.5 lang naman nilabas natin dyan. Wala na kasi tayong budget. Kaya mga kagoy, get ready with me. Dahil excited na ako ipabless itong ating motor. Bali nakarating na rin pala tayo dito sa Manaoag. Welcome to Manaoag! Dito natin ipapabless si Kelsey. Ang oras pala ngayon ay mag-aalas 3 na ng hapon. Meron na nga tayong ADB, ang pangalan niya ay Kalo. Nag-upgrade lang tayo ng konti mga tol. May mga tropa kasi tayo naka big bike. Kapag kasama ko kasi sila mga kaagoy, naiiwan ako. Pero ngayon, kaya ko nang makipagsabayan sa kanila. Bali, papasok na nga tayo kung saan pinapabless yung mga sasakyan. Legit na legit na atin na talaga ito mga tol. Dating pinapangarap ko lang ito. Ngayon naiuwi ko na sa bahay namin. Kaming mga kalalakihan mga tol, pangarap talaga namin magkaroon ng big bike. Sa sobrang mahal yung iba hindi nakakabili. Bali hindi ko pala to cash na binili, utang lang din to. Basta ang importante, hulug-hulugan natin monthly. At para makapaghulog tayo ng monthly, sabayan natin ng sipag at tiyaga araw-araw. Pagkarating ko nga dito mga tol, marami rin palang magpapabless ng kanilang mga bagong sasakyan. Karamihan ng sasakyan ay four wheels. Dahil naka big bike tayo, pinapunta tayo sa harapan. Yun nga lang, hindi pa bukas itong gate. Kapag sarado kasi itong pintuan, ibig sabihin may binibless na sasakyan sa looban. Kaya hihintayin natin ito mabuksan. Marami ka na rin palang mabibili ditong mga kandila, bracelet, mga prutas at iba pa. Almost 15 minutes na nga tayo naghihintay dito sa labas para mabuksan itong gate. Hanggang doon sa dulo mga kaagoy, sasakyan lahat yan. At after 15 minutes nga mga kaagoy, binuksan na nga itong gate. Oras na para makapasok kami dito at maipabless itong mga sasakyan namin dito. Bali itong Bodge pala, matatagpuan pala ito sa Tarlac. Doon pala namin ito kinuha. Bali dalawa na palang magiging motor natin. Yung isa ADB, ang pangalan niya ay Kalo. At itong ipapabless naman natin na big bike na nasa 500cc na si Kelsey. Bali maghihintay muna tayo ng konti dito. Bali ang pag-iipunan na lang natin dito mga kaagoy, yung ilaw na ikakabit at yung busina na ipapalit natin dito sa ating big bike. Baka naman merong mag-sponsor dyan. <laughs> Kakailanganin natin ang mga yun kapag magra-rides tayo. Paggabi kasi mga tol, kailangan natin ng malakas na ilaw at busina para sa kaligtasan natin kasi yun. O tara mga tol, isama nyo ako sa rides. Baka naman may rides kayo dyan. Bali ito pala yung mga nakasabayan kong may sasakyan na nagpapabless rin. Sobrang dami, legit. At dahil Sunday ngayon, sobrang dami nagsisimba. Inilagay ko na rin dito yung donation box rin natin mga tol. Nakakatuwa rin mga kaagoy, meron rin pala akong mga kasabayan dito na bagong labas ang motor nila. Nagumpisa na nga nagsalita dyan si Father. At ito na nga pinakahinihintay natin para maging safe palagi sa biyahe mga kaagoy. Oras na para binyagan ang alaga natin na si Kelsey. Sobrang saya mga kaagoy, naumpisahan na nga na-bless si Kelsey. Parang gusto kong mag North Loop, pero maghahanap muna ako ng kasama natin. Finally mga kaagoy, natapos na nga na-blessan tong ating big bike. Promise ko sa'yo, aalagaan kitang maigi. Hindi kita papabayaan.
Kasama kita palagi sa rides. Basta magtulungan tayo sa daan. Kahit saang rides, Kelsey. Magdodoble ingat talaga tayo. Kasi nga, ang sabi nga nila, ang totoong finish line ay ang pamilya mo. Nung natapos na nga i-bless itong ating motor, nagulat ako at merong nagpa-picture sa atin. Humingi na rin sila ng sticker. Taga Pampanga daw sila, mga tol. Shoutout, mga brother, salamat sa suporta. Paalis na nga tayo dito sa Manaoag, mga kaagoy. At biglang hindi ko ina-expect ang pangyayari. At habang naghihintay tayo mag-go signal yung traffic enforcer, biglang may lumapit na babae.
Hala! Bakla! Si ano to ay?
Di ko alam kung namumukhaan niya ako or kilala niya ako. Di ko lang ina-expect na meron palang ganito.
Hi, say hi to vlog. Hi! Yay! Agoy! Ay, oo, si Agoy! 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 I love you, Agoy!
Huwag kang magalit, ate. Ako lang to, pauwi na ako ng bahay namin. Natatakot na ako sa kanya. Nakakatuwa talaga, mga kaagoy, kahit nakasuot na nga tayo ng helmet, kilala pa tayo ng mga followers natin. Kilalang kilala na nga tayo ng mga followers natin. Ang susolid nyo, sobrang dami nyo. Paubos na nga yung sticker natin dito, mga tol, dahil dinumog na nga tayo niyan. Bali, paalis na nga tayo, mga kaagoy. Gusto ko sana mag-celebrate. Kaso hindi ko kasama yung jowa ko. Kapag kasama ko na lang, doon na lang kami magse-celebrate. Ito pala yung mga tropang nagpa-bless rin ng kanilang mga motor. Bali, taga Mangaldan rin pala ang mga to, mga kabalen. Ang pupogi ng kanilang mga motor. Basta't sa Pangasinan, hindi lang motor ang gwapo, pati rin totoo ah. Nagbigay na rin pala tayo dito ng sticker para may souvenir sila sa akin. At habang paalis na nga tayo, biglang may tumawag. Sobrang dami nga humihingi ng sticker. Kaso naubusan na nga ako, kokonti lang ang dala ko, kaya babawi na lang ako next time pag nagawi ulit ako dito sa Manaoag. Kaya humingi na lang ako ng pasensya sa kanila. Nung natapos ko lang naibigay lahat ng mga sticker, saka na tayo umalis dahil uuwi na tayo ng ating tahanan. Asahan nyo palagi sasama ko si Kalo at si Kelsey sa ating vlog palagi. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits tayo sa daan, mga kaagoy. Bye-bye!